Kaway-kaway mga toto, mga inday. Updi nyo kami diri sa libre nga spot. A day with my life, with my wife.
Wife.
Celebration sa Valentines Day.
Pod
Sang akon very favorite person, wife, my angel.
Son.
Magkaon kita. Amit nga simple inihaw. Umpisahan ta na ang paglalakbay diri sa plantation sa Dode Apple Plantation. Ka sa Mount Matutum diri sa Palkan, Polomolok, South Cotabato. Diri na ta sa spot, madali lang ang biyahe, 15 to 20 minutes from Polomolok.
Lok.
Makita nyo na ning very libre nga very relaxing kag very calm place.
Spot.
Diri lang kami nga side kay para wala bayad, di isabad sa city. So amo lang ning handa namo: shell, bibi bakri, bangus kag mangga, sili kag kalamansi nga galagpok yun ang kakaha. Kadlaw-kadlaw na kay pauli na kami sini. Tapos na ang among event. Dire na sa pineapple plantation ng ending. See you in the next video. Dito na ang detailed. Bye! Kaway-kaway!